Actually, nangyari na rin yan sa akin mga idol. And maraming haka-haka kung ano yung cause ng pagbula na yan mga idol.
Meron tayong bisita, mga BDT.
After dito sa MOA, mamaya uuwi pa kami ng Nueva Ecija. Kaya hindi pa pwede na mag-ubos ng mag-ubos dito. Good day mga idol, sama natin si Senator JV. Eto, oh.
Hey, bikerdude!
Eto. Ayan oh.
Mga idol natin dito.
Ayan oh. Ayan oh. Woohoo! May Facebook page?
Meron, Happy Bike. Tapos ako, pwede din ako i-follow Happy Biker sa Facebook and TikTok.
Kunwari, nasa racing kayo. Tapos, mabilis yung takbo nyo. Ito, mabilis. Tapos, pagtapos niya, nalaglag yung, natumba kayo.
MOA, madalas akong mag-ride dito. Dito ako nag-umpisang lumakas noon. Marami ding mga sikat na personalities na nagbabike dito. Nandyan si Senator JV, si Ira Lopez, Team Navy, Team 7-Eleven, at marami pang iba. Because of this, medyo nakilala na rin ang MOA sa mundo ng cycling. Dahil na rin dito kung bakit na-curious ang mga BDT boys natin kung ano ang meron sa MOA. Sinabi nila na gusto daw nilang mag-ensayo doon. Gusto nilang makita at makasparring yung mga malalakas na nagra-ride sa MOA. Kaya napagkasunduan namin na mag-ride sila doon. The day before mag-ride sila sa MOA, syempre nagbiyahe muna sila from Nueva Ecija to Manila. Medyo nakakatakot para sa akin kasi hindi pala nila kabisado yung papunta sa may MOA. Imagine that. Pero kung sa bagay kasi mga bata pa lang itong mga riders natin. Pero eventually ay nakarating din naman sila. Ang usapan namin ay makikitulog muna sila doon sa mga teammates namin na taga rito sa Manila, namely kay Megs at saka kay Brent. Then kinabukasan, gaya ng napag-usapan, ay nagkita-kita kami at dumiretso kami sa MOA.
Good morning mga idol. Meron tayong MOA. Meron tayong bisita, mga BDT. Dumayo dito sila sa Manila, galing pa Nueva Ecija. So, meet natin sila doon. Tapos may meet tayong mga sponsors. And mamaya, reveal ko sa inyo kung sino.
So mga idol, kita-kita tayo sa MOA. Good morning mga idol. Actually, yun nga, sabi ko sa inyo kanina, nandito kami sa MOA para i-meet yung mga sponsors namin. Andyan din si Boss Lucio. Ipakilala ko rin yung mga bata. Siyempre, sponsor din natin si Boss Lucio. Eh, buti na lang, thankfully, nakita ko siya dito.
Ayan oh. Woo! Ayun mga idol, may magpapapicture na dalawang idol oh. Pangalan?
Aldrin po.
Aldrin.
Joshua.
Joshua. Ayan oh, shoutout mga idol. Ganda ng bike mo ah.
Hybrid daw, idol.
Hybrid, kakaiba ya. Ayan mga talaga mga idol, hindi hadlang ang bisikleta kung gusto mo talagang magbike. Yung pagpunta nga pala dito sa MOA mga idol ay courtesy ng ating sponsor na si Taptap Send. Dun sa hindi pa nakakaalam, si Taptap Send ay isang money remittance app na walang service fee and mataas ang exchange rate. And kung gagamitin nyo yung code na BikeBikeBike ay makakatanggap pa ng additional $20 yung recipient ng pagpapadalan. So ito ang tip ko sa inyo mga idol. Kung meron kayong kamag-anak sa US, sa Canada, sa Europe, sa UK, and pati na rin sa UAE, sabihan nyo na padalan lang kayo ng $1. Pero sabihin nyo na gamitin yung code na BikeBikeBike para $21 ang matanggap ninyo. Possible yan dahil sa collaboration between Taptap Send and yung team natin. Pwede silang magpadala directly sa GCash nyo o kaya naman sa Maya, pwede rin sa Cebuana Lhuillier and sa mga bangko rin dito sa atin. So nagpapasalamat talaga tayo kay Taptap Send kasi binigyan nila tayo ng opportunity para i-represent at ipakilala yung brand nila. So again mga idol, mataas ang exchange rate dito sa Taptap Send and walang service fee. Plus may bonus pa na $20 kapag ginamit nyo yung code na BikeBikeBike. So with that mga idol, balik na tayo dito sa MOA Ride. So ayun mga idol, nandito na kami ngayon sa MOA pero unfortunately ay medyo tinanghali ng dating dito. So ang nangyari ay medyo hindi na makakasparing ng mga bata yung mga riders na nakikita nila na malalakas dito sa may MOA. So ang ginawa na lang namin ay nag-peloton ride kami para naman ma-experience nila kung paano mag-ride dito sa MOA at kung paano mag-U-turn. Alam nyo naman, napakadelikado ng U-turn dito. Buti na lang nakakapag-practice sila doon sa may Silex kasi pagka kumakarera sa Silex, di ba, merong mga U-turn din doon. So at least praktisado sila doon. After dito sa MOA, mamaya uuwi pa kami ng Nueva Ecija. Kaya hindi pa pwede na mag-ubos ng mag-ubos dito. And syempre, dahil nandito kami sa MOA, hindi namin pinalagpas yung pagkakataon na magpa-picture sa mga sikat na photographers dito. Ito mga idol, may babati daw.
Ano, shoutout sa mga pinsan ko nanonood sa akin.
Ayun.
Shoutout sa girlfriend ko, Janine.
<laughs> Ayan ha.
Love you.
Janine ha, baka dalawa yung Janine. <laughs>
Shoutout sa nanay ko, Valenzuela lang ka ako.
Ah, ayan ha.
Love you sa girlfriend ko. Love you. Ay!
<laughs> Mababait. Sige, sige. After naming magpa-picture mga idol, ay nag-ride pa rin kami. Hinihintay kasi namin yung dalawa naming bagong sponsors na makikipagkita daw sa amin dito sa may MOA. And yun nga, after a while ay dumating na rin sila mga idol. So huminto na kami sa pagbabike para kausapin sila.
Good day mga idol, sama natin si Senator JV. Eto, oh.
Hey, bikerdude!
Eto, Ayan oh.
Ang mga idol natin dito.
Oo, nakita ko yung improvement niya. Yung pinakita niya, may post si Senator. Yung before and after cycling, papakita ko sa inyo mga idol. Napakalaki improvement. Congratulations, Senator.
Thank you. Good to see you sa mga taga-subaybay ni Angel ni Bikerdude.
Ayan.
Ride safe all the time.
Follow kayo kay Senator JV. Good morning, Sir Kim. Introduce mo naman si Happy Bike.
So dito si Happy Bike, we are a bike cleaning product company. So we supply here in Luzon, Visayas, and Mindanao. Happy Bike has been going on since 2021 pa lang naman. Baby ano pa? Baby product pa.
Okay.
So number one, ang kilalang kilala sa atin yung foaming degreaser. At meron tayong shampoo, lubes, wax, tire conditioner, waterless bike wash, helmet cleaner, helmet deodorizer. Kompleto tayo ng lineup na kakailanganin ng isang siklista. Kung bibili kayo ng Happy Bike products, pwede nyo ito makita sa Shopee, Lazada, sa mga shops dito sa Metro Manila. Tapos soon, unti-unti, magkakaroon din tayo sa mga shops nationwide.
May Facebook page?
Meron, Happy Bike. Tapos ako, pwede nyo din ako i-follow, Happy Biker sa Facebook and TikTok.
So yun mga idol, si Sir Kim, isa sa mga supporters natin sa BDT. And magsusupply siya sa atin ng mga panglinis at pang-maintain ng bike. So yung Happy Bike products, gagamitin natin lahat sa ating mga bikes, pati sa ating mga riders. And para sa, yeah, para pagka kumarera tayo mga idol, ay kondisyon na kondisyon yung ating bisikleta. So dito sa part na to mga idol ay isinishare ni Sir Kim yung mga Happy Bike products dun sa ating mga riders and ibinibrief sila kung paano gamitin yung ibang mga product. Kung baga ay semi-orientation yung nangyayari para alam nila kung paano gamitin yung mga products ni Sir Kim.
Si Angelo.
Hello sir. <laughs> Ito. Sir Rocky and Ma'am Venice. Nakita ko yung ano yung buko na nasa helmet tapos sinulog nyo.
Kunwari, nasa racing kayo. Tapos, mabilis yung remate nyo. Ito, mabilis. Tapos, pagkatapos niya, nalaglag yung natumba kayo. Tapos, ano pong masasabi niyo mga tropa? Bili na kayo. Baka kalasag yan.
Magandang araw, this is Rock of Kalasag Helmets. Year 2021, nag-iisip ako magdagdag ng business. Nandun ako sa process na padagdag ng padagdag yung naiisip kong mga possible mangyari. Hanggang sa hindi ko na siya agad na-release. 2023 May ata, ba, na-release ko siya.
Which wala na yung ano, wala na yung hype nung halos yung hype nung pagbabike. Sabihin natin nung pandemic, sobrang hype ng bike. Dahil safety ang pinag-uusapan, kailangan pinag-aaralan lahat. And yun yung ginawa ko. Pinag-aralan ko talaga lahat, everything, certification. Gusto ko lang rin talagang baguhin yung mindset ng mga tao na pag local brand yung gumawa, low quality, dapat mura yan. Dapat kapresyo yan ng ganito, kaparehas na naman ng mukha, kaparehas na naman ata ng quality yan, ganyan. Hindi po yun yung vision ko kay Kalasag. Gusto ko po yung kalasag, hindi lang sa Pilipinas. Gusto ko siyang i-expand sa ibang bansa.
So yan mga idol, Kalasag Helmets, Facebook. And makikita nyo rin yung Kalasag Helmets na gamit namin ng BDT, ng Franzia-Taptap Send. Puro Kalasag helmets yung gagamitin nila and matetesting talaga sa karera, hindi lang sa mga rides. Yan, no? Yan, no? Nakalagay yung sponsor namin, si Taptap Send, Franzia, Bikerdude, and Champbike. Yan, no? Sorry, sorry. Customized. Tananan, JM1! Yan. Yan, no? Yan, ganyan, no? Woohoo! JB. Yan, no? JB. Yan pala. Pag may bagong carbon wheel set, meron na. Alda, Alda. <laughs> Bilis, bilis. Jopa. Puti din, kamukha rin.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year.
Nga pala mga idol, habang nandito kami sa Conrad, meron sa aming lumapit o merong lumapit sa mga bata na isang foreigner, Italian siya mga idol. And nakikipag-usap doon sa mga bata, pero ewan ko kung nagkakaintindihan sila mga idol kasi Italian tapos tayo Pilipino, 'di ba? Pero one thing is for sure, pare-pareha silang mahilig sa bisikleta. Nagpa-picture pa nga sila kasama ang buong team. Wala lang, nakakatuwa lang mga idol. Okay sir, thank you. Lakad na tayo kasi kakatuloy kami sa ano. So, 120 lang naman, pero
Eh, sabihin na uwi ka ng Gabaldon.
okay, wala na. Ah, teka lang. <laughs> Doon pa pala. Eventually mga idol, after ng aming meeting ay nag-decide na kami na umalis na sa MOA para kumain ng breakfast. After namin kumain ng breakfast ay dire-diretso na kami papunta ng Nueva Ecija, which is 110 kilometers away.
Pero along the way ay inabutan pa kami ng kung ano-anong aberya mga idol. Siyempre nandyan yung ulan kasi tag-ulan ngayon mga idol. And then yung never-ending na traffic dun sa may Bulacan mga idol. And then pag combine mo pa yung dalawa, umuulan na tapos traffic pa. And ito yung isang nangyari na medyo nakakatawa mga idol. Bumubula yung shorts ng mga riders natin. Actually, nangyari na rin yan sa akin mga idol. And maraming haka-haka kung ano yung cause ng pagbula na yan mga idol. Unang-una, sabi nung iba ay ihi daw. Well, sa akin mga idol, nangyari na yan na bumula yung short ko pero hindi naman ako naihi. So tingin ko hindi naman dahil sa ihi. Siguro ang more probable cause ng pagbula niyan mga idol ay dahil hindi masyadong nabanlawan nung nilabhan. Siguro ganun nga mga idol, and hindi naman lahat ng rider ay bumubula yung short, sila lang dalawa.
Stop over muna. Sumpa! Ako din. Sumpa. So yan nga mga idol, wala nang ulan. Kaso, nasumpa naman. Ayan, kalasag helmet. Thank you. Teka, ito tinapay oh. Last bag. Last bag. Ano na kami? Castellano. So mga 17 kilometers na lang kabalik.